Ito, good news muna tayo. Yun daw hong mga cashless uh, turnstiles sa M R T three na gamit sa contactless payment. Ito yung mga tinatap na lang, ano? May nakita nga ako kahit yung uh, Apple Watch, uh, Apple Pay yung ginamit, tinatap lang ng gano'n, no? Tapos pwede na. Nakakapasok na ng M R T. Detalye ng balita, R H five, Val Gonzales. Val.
Kuya Yuel, para sa mas kumbinyente at mas mabilis na pagsakay ng mga commuter, dinagdagan pa ng Department of Transportation ang mga cashless turnstiles sa M R T three. Ito'y bilang tugon sa utos ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na mas padaliin ang pagbabayad ng mga pasahero sa M R T gamit ang kanilang mobile phones at credit o debit cards para mabawasan ang mahabang pila sa beep cards at single journey tickets. Sa ngayon ay tigdadalawang cashless turnstiles na ang nakakabit sa M R T Ayala at Cubao Stations, habang tigi-isa naman sa bawat entrance at exit ng iba pang istasyon. Sabi ng D O T R, patuloy pang magdaragdag ng mas maraming cashless turnstiles sa iba pang mga istasyon sa mga susunod na araw. Ang cashless payment system na ito na unang ipinatupad sa M R T three ay plano na ring ipatupad sa L R T one at L R T two sa mga susunod na buwan. Ako si Val Gonzales, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Val.